Hello guys, good noon. May udto diay. So, we have the okra, the red or the purple okra. Ato ni siyang lapwaan. Nga, tan-awan ninyo ang color ha. Kana pa siya ang color niya. Kana pa siya. Then, ato na siyang lunod diya sa tubig. Kay pag once nga maluto na siya, ma-change na iyang color. Tanawan ninyo. Nagsugod na siya og green. O, di ba? Nawala na iyang pula. Nag-green na siya. <laughs> Amazing, di ba? I don't know. Nganong ingon na siya. You can see red into green. Green na gyud siya. I don't know how kung unsay explanation ani.